Naharang ng mga pulis ang isang sasakyan sa isang checkpoint sa Kiamba, Sarangani Province na may kargang smuggled cigarettes. Arestado naman ang dalawang lalaki na sakay nito. Nasamsam ng mga otoridad ang 600 reams na mga ipinuslit na sigarilyo na nagkakahalaga ng 471,480 pesos. Kinilala ang mga sakay na sina alias Boy Warrior, 50 years old, at alias Paksiw, 42 years old, pawang residente ng General Santos City. Nakarehistro naman sa isang residente ng Barangay Apopong ang sasakyan na pinagkargahan ng mga smuggled cigarettes. Nasa kustodiya na ng Kiamba Municipal Police Station ang mga naarestong individual habang ito-turn over naman sa Bureau of Customs sa General Santos City ang mga nakumpiskang smuggled cigarettes para sa kaukulang legal action at disposition.